Vietnamese personality, lumantad na sa publiko. Daniel Padilla, madaming babae ang kinaladkad na pangalan dahil sa kanilang hiwalayan ni Kathryn Bernardo. Naglabas na ng pahayag ang Vietnamese non-showbiz girl na ngayon umano ay nalilink din kay Daniel Padilla. Siya umano ang tinuturo ng ilang mga netizens na lihim na nagkaroon umano ng kaugnayan o relasyon kay Daniel Padilla noong taong twenty twenty-three habang karelasyon pa ni Kathryn si Daniel. Sa kanyang social media noong Lunes, January fifteen, twenty twenty-four, isang Vietnamese ang lumantad at nagpakilala bilang Min Phuong o Emma. Sa kanyang nasabing post ay mariin niyang itinanggi ang mga akusasyon na mayroon silang relasyon ni Daniel. Ayon kay Emma, tahimik noon ang buhay niya hanggang sa magbago ito noong nakaraang taon nang simulan siyang huntingin o hanapin ng mga tagahanga at taga-suporta ni Daniel at ni Kathryn Bernardo at pinadadalhan pa umano siya ng iba't ibang mensahe sa kanyang mga social medias. Hinala niya, nag-umpisa umanong putaktihin ng mga bashers ang kanyang social media at mga post nang madamay ang kanyang pangalan sa hiwalayan nila Daniel at Kathryn. Makaraang makita niya umano ito ng personal ang kapamilya aktor sa minsang magbakasyon ito sa Vietnam kasama ang ilang mga kaibigan. Ikinuwento rin ni Emma kung paano sila nagkita o nagkakilala ni Daniel nang magpunta ito sa isang bar ng kanyang kuya sa Vietnam noong nakaraang taon lamang. Bilang kilala niyang sikat na aktor si Daniel sa Pilipinas, nilapitan daw ni Emma ang grupo ni Daniel para bumati sa aktor. Mababasa nga sa caption ni Emma, kalakip ang mga screenshots na mensahe sa kanya ng fans ng KathNiel umano. Ani nito, "Hello, my name is Min Phuong o Emma. Since last year, I have received a lot of messages from fans and supporters of Daniel Padilla, a famous actor in the Philippines." Inilahad din ni Emma na ang may-ari ng bar na pinuntahan ng grupo ni Daniel Padilla noong nakaraang taon ay ang kapatid niya o ang kuya niya. Itinanggi rin ng Vietnamese personality na mayroon siyang koneksyon sa isang Instagram user na may pangalang Johnny Moonlights na panay ang paglalike sa kanyang mga post. Hinala kasi ng ilang netizens na ang Johnny Moonlights ay dummy account umano ni Daniel Padilla. Nakiusap din sa publiko si Emma na tigilan na siya dahil naaapektuhan na umano ang kanyang buhay, maging ang kanyang trabaho ay naaapektuhan na rin dahil sa mga negatibong komento na nakukuha niya sa social media. Kaya naman nakikiusap siya sa mga Filipino fans na tantanan na siya dahil wala umano siyang kinalaman sa naging hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.